Hello, hello mga kabuk! Magandang araw po sa ating lahat dyan. Magandang araw din po sa inyong lahat. Saan man kayo naroroon, sana nasa mabuti at maayos po kayong kalagayan, mga kabukid. Ngayong araw na ito ay nagbabalik ang inyong magbubukid sa ating munting channel. Dahil mag-i-spray kami mga kabuk ng damo sa aming mga niyugan. Kaya andito na naman ako uli. Sana samahan niyo po kami. Finally mga kabukid, andito na tayo sa tuktok ng aming kaniyugan. Tingnan nyo po ang ganda ng view dyan. Makikita nyo napakadaming mga niyog. At ang aliwalas ng panahon, napakainit mga kabukid, kaya po kami nag-i-spray ngayon.
Ayan po, yung asawa ko ay nagsimula na po silang mag-spray. Yan. Napakasilaw. Dahil mainit po ang panahon. Andun na po si Mr. Jojo kasama ng asawa ko. Tingnan niyo po, mahaba na yung damo dito. So kailangan na talaga nating i-sprayhan ito. Nakaraang video ko po mga kabuk, pinakita ko po sa inyo yung ginawa namin ditong tilingpan kung tawagin sa amin. Yung butas ng lupa. Tapos dinagyan namin ng yero para hindi kami mahirapan magkuha ng tubig dito sa ibabaw na banda. So ayan, nag-uumpisa na po yung asawa ko. So ako na may andito lang, upo-upo lang muna. <laughs>
So ayun nga mga kabuk, naalala nyo ba yung last video ko? Ito po yung tinanim namin na niyog. Ayan, buhay na buhay na po talaga siya mga kabukid.
So ayan mga kabuk, ganito lang kami magtakal ng medisina. Isang lata lang mga kabukid at saka isang lata ng abono aming ihahalo. Yan, napaka-useful talaga yung ginawa naming butas dito sa ibabaw ng aming niyugan mga kabukid. Dahil nagamit na po namin sa wakas, tuwing umuulan, mapupuno po yan dyang butas na yan. At tuwing kami ay nag-i-spray, talagang nagagamit namin yung tubig mga kabuk. At kung may bukid man kayo dyan kagaya sa amin mga kabuk, ay ganito lang ang gawin nyo. At ito naman mga kabuk, itong area na to, yung niyugan na ito ay yung po yung nasa video ko mga kabuk na nagpatabas kami ng maraming damo dyan. Ayan, tingnan nyo po, sobrang linis na talaga. Magkalapit lang po ito dito mga kabukid, mga kabuk. Ayan. Nagtanim din kami ng maraming similya ng niyog dyan ng asawa ko mga kabuk. At dito naman kami kumukuha ng tubig mga kabuk sa gilid lang dahil may tubig naman. Pag dito na sa bandang ibaba, hindi na kami nahihirapan. Siyempre mga kabuk, ako ay paupo-upo lang dyan mga kabukid. <laughs> Napapagod din ako sa kaakyat eh. At habang ako'y nakaupo dyan mga kabuk, may nakikita ako sa ibaba niya na naghakot ng mga sako-sakong kupra. Si kuya nakita ko po dyan mga kabukid, tingnan nyo po. So ayan po mga kabuk, si kuya naghakot ng mga sako-sakong kupra dahil ang may-ari ng niyugan na yan ay nandoon sa ibabaw yung area niya, hindi kayang abutin ng kalabaw or kabayo man lang mga kabukid. Kaya ganyan po ang paraan po dito sa amin pag mga malalayo na po yung mga niyugan nila. Yan, napakasipag po talaga ni kuya. At ayan na nga mga kabuk, kinahakot na nila yung sako-sakong kupra nila. Hanggang dito lang po talaga sa baba, aabot yung kalabaw kaya hindi na makaakyat doon. So ako na may nakiisyuso din mga kabuk. <laughs> Pang hindi pa nakarga mga kabuk, ako muna ang nakasakay mga kabuk. Tingnan nyo po, oh, ang saya-saya ko. Namiss ko talaga yung pagsakay-sakay ng kalabaw mga kabukid. Nung maliit pa ako, ganito ang ginagawa ko.
Ay, gikaon mo na.
Ba't mo yan kinain? <laughs> Tanaw ba ya kay?
So ayun na nga mga kabuk, maraming salamat po sa inyong panonood ng aking video. Huwag niyo pong kalimutang paki-subscribe ang aking YouTube channel which is Rhea Bukid Vlog. Paki-like, share and comments na rin po. At huwag kalimutang paki-click ang notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video. God bless you all and I love you all mga kabuk. Bye-bye!